CARLA Abellana naging emosyonal sa mga effort sa kanya ni Tom Rodriguez. Hindi napigil ang maging emosyonal si CARLA Abellana sa harap ng mga pagsisikap ni Tom Rodriguez upang muling mapalapit sa kanya. Ayon sa aktres, ramdam niya ang sinseridad ng dating asawa sa bawat hakbang nito. Mula sa simpleng sulat, bulaklak, sorpresang pagbisita, hanggang sa regalong brand new car, lahat ito ay tumatak sa puso ni Carla. "Hindi ko inakala na darating pa ang panahon na mararamdaman ko ulit yung ganito mula sa kanya," emosyonal na pahayag ni Carla. Inamin niyang hindi naging madali ang proseso ng paghilom at pagtanggap. Gayunpaman, unti-unti raw niyang nakikita ang pagbabago at pagsisikap ni Tom. Naantig siya sa kababaang loob at determinasyon ng aktor na ayusin ang lahat. Maraming netizens ang humanga sa katatagan ng damdamin ni Carla. Hiling niya ngayon ay kapayapaan at katahimikan habang muling binubuo ang kanilang tiwala sa isa't isa. Para kay Carla, ang tunay na pag-ibig ay hindi sinusukuan, kundi pinagbubutihan.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.